Thailand.
Ito Thailand to na unit. Boss, magkano yung kuha sa Thailand ng ZX?
105.
105,000. Isa sa itatanong nyo yung kondisyon ng tangke. Kasi sobrang sakit sa ulo pag bulok yung nakuha yung ganyan. Pre.
Oo.
Lipo. Parang vitamins siya mga boss, Lipovitan.
Umistart. Awa ng Diyos, umistart naman yung mga unit.
ZX150 mga boss ni Boss Limuel. Tingnan natin kung mag-start ah. Ah, mabait. Mabait pala to. Ganda ng tunog ng stock pipe. Sariwa mga boss.
Ito, mas tahimik pa mga
So inuna na natin yung sound check mga boss. Pero wala pa kasi itong preno. Bluetooth pa lang yung mga hose niya. <laughs> Bluetooth pa lang yung mga hose eh.
Mas tahimik pa makina ito kaysa dito eh.
<laughs> Ito pala mga boss, isusunod natin yan ha. Unahin lang muna natin yung ZX mga boss. Yan.
Oo, oh, naka-snake.
Ayan.
Mekos-mekos din. <laughs> Thailand.
Ito Thailand to na unit. Boss, magkano yung kuha sa Thailand ng ZX?
105.
105,000. Yun. Lapag na yun. Tapos sa restoration, boss, usually magkano inaabot, boss?
Kay Ramil, ano na sa akin, depende rin eh. Lalo na lang kay Ramil eh. Siyempre, lahat yan. Si Ramil tumira niyan.
Kasi boss, usually rin may pyesa rin nakasama pag ni-restore, eh, no? Diba, boss, paparestore mo, may papabili sa yung pyesa.
Depende sa'yo kung anong gusto mong papalitan na.
Dito sa case nito, boss, stock-stock pa lang ba to? O repaint lang talaga, boss?
Repaint lang, tsaka itong windshield, siyempre. Galing Thailand, palit windshield, itong ano niya, air duct, tsaka itong handle switch niya.
Air duct. Oo. Oh, original, mga boss. Nga pala, share ko sa inyo sa ZX may ganito. Yan yung magpapatibok dyan para sa preno. Ay, para sa preno. Para sa temperature.
Fuel.
Temperature niya.
Tsaka yung
Tsaka fuel. Gas. Yan. Ito pang-apat yata. Boss, pang-apat, pang-lima.
Panlima.
Panlima tong binuo. Builder talaga yan si ano, si mahilig talaga siya mag-build ng mga unit.
Sila mga builder, tinanong na.
Yan sila. Yan katulong ni Boss Limuel yan. At si Boss JC yan. Shout out kay Boss JC. Si Boss JC yung... Oh, si B1 and B2 pala. Yun yung isa nandun, no. Yan. Dito mga boss, yung sa parte na to, alam ko sa ZX, usually ito yung nagiging sakit, preno. Malambot talaga yung dulo na babali ito. Pero itong part na to pala, ayan yung kabitan. So parang ang naging lagay pala nito, pagdating dito, binalik lang yung itsura ng stock. Tapos yun na siya.
Sa manifold ano.
Siyempre, binala na ng Brembo. Ito, malamang hindi ito kasama eh.
Hindi, hindi kasama yan.
Pre, usually nasa magkano yung mga ganito? Ano ba tawag sa ganito? Parang gray siya eh, no? Hindi siya yung red na logo. Diba? Iba pa yun.
Radial yan, yung mga ganyang Klase natin yung ano, caliper.
Ito pre, radial?
Oh, radial type.
Radial type. Okay.
Ayan. Ah, laki yan para matanggal mo yung brake pads.
Ah, okay. Ito pre, na radial na, ano ba to? Two-pot to?
Oh, axial type yan. Two-pot.
Axial.
Oh, axial.
Okay, yung pre, axial, radial.
Hindi, radial. Oh, eto axial type.
Ah, axial. Ito pre, usually nasa magkano to?
Ah, silver, ganyan, mga ano, mga 9, ganyan.
9,000.
Oh, 10.
Yung pre, nasa magkano yan?
Ito, bago na alam ko, 18.
18,000. Para sa ano, no? Grabe.
18K ba? Ito, brand new to. Brand new to.
Brand new na Brembo talaga, no? Grabe. Ito, hindi pa to, unfinished pa to eh. Parang stock-stock yung gustong build ni Boss Limuel dito, mga boss. Stock pipe, pero naka-brake system. No, boss?
Oo, kaso wala yung mga ano, wala pa yung master niya.
Ay, oo, wala pa. Wala pa yung Bluetooth niya. Yun niya, Bluetooth pa yung mga <laughs> para sa ano niya.
Ako nagbenta sa kanya nito unit na to.
Ay, grabe yung tangke, mga boss. Yan, isa rin pala. Pag gusto nyo magpa-uwi, message nyo si Boss Henry. Matutulungan kayo niyan.
105,000.
105K para sa CX. Grabe.
Ayan, yung pinauwi ko sa kanya.
Tapos, sariwa yung tangke. Ito yung isa sa mga, nga pala mga boss, pag magpipili kayo ng unit, gusto nyo magpa-uwi, isa sa itatanong nyo yung kondisyon ng tangke.
Yun mismo yun. Oh, yun.
Kasi sobrang sakit sa ulo pag bulok yung nauwan yung ganyan. Pre, magkano usually yung ganito kung sakaling papalitan mo?
Thailand, ang bentahan nito nasa 6.5.
6,500 baht.
Oo, baht. So dito, ang bentahan yan, mga 12, ganyan.
12.
O, 12 hanggang 15.
Kasi sa laki na yan, medyo malasa-lasa yung shipping fee niyan.
Oo, tsaka ito, ba, ano, depende. Pagka kasi brand new, maganda talaga. At least, wala kang problema sa kalawang. Ito, napakaganda ng kondisyon ng tangke. Parang brand new.
Grabe. Ayan. Sulit na sulit yan mga boski. Pero yun nga, hindi pa naasikaso ni Boss Limuel yan kasi marami pa unit dyan. Alright.